Oo.
Ano ba ang rights ng mga illegitimate children under the law?
Ang first, ang unang right ng illegitimate children is they carry the surname of the mother.
Ah, okay.
Okay.
Surname ng mother. Ang exception doon is kung rini-recognize nung biological father yung status nila as, kunyari, sasabihin ng akong tatay niyan, tapos nakalagay sa record of birth, no, na ang biological father, eh, si Mr. X, no? Eh di, pwede nilang gamitin yung surname ng biological father nila.
Aha.
If it is in a record of birth or in any public document or in any private document na handwritten by the biological father. Illegitimate pa rin sila pero recognized. That does not make them legitimate.
Yun.
It just recognizes their illegitimate status. In other words, pag namatay yung biological father, no, miski na hindi kasal, may rights of inheritance. Ang right ng inheritance ng illegitimate child ay one half ng share ng legitimate child.
Ayun. Ayun.
One half ng share ng legitimate child.
Legitimate child, yeah.
Okay.
Correct.
So, ako, I'll be specific, no? Kasi may issue ngayon, attorney, na itong anak daw ni Francis M.
Yeah.
doon sa kanyang girlfriend ay lumantad. Ang claim ng mother, wala silang natanggap ng kahit ano mula doon sa iniwan ni Francis M.
Yeah.
Ibig mo ba sabihin, attorney, may habol pa rin itong bata na ito sa inheritance ng ama?
Yes.
One half.
Kung illegitimate child siya,
Oo.
or hindi kasal, may right siya na humabol sa estate ni
Oo.
Yun.
Francis.
Half. Half of it. Half of it.
Half the share of a legitimate
Yeah.
Of each.
child.
Yeah.
Of each child.
Oo.
Oo.
Ito naman tinatanong namin, attorney. So, what if nga, let's say lang po, hindi namin sinasabi ito talaga ito tong sitwasyon. Let's say lang, second marriage na kasi si Francis at si Pia. It can be anybody, no? Second marriage na. Does this mean si guy sa second marriage ay single kasi technically married pa rin yung babae sa first marriage niya?
Kung hindi annulled.
O kung hindi annulled, hindi divorced. What happens to the status of that guy sa second marriage?
He is not considered as the surviving spouse. Hindi siya ang legitimate. Kumbaga, kung babae yan, mistress yan.
Husband. Oo. Ah.
Kung lalaki, di single pa rin ang status niya.
Ayun.
Aha. Pag single ka, anong tawag sa mga anak mo?
Single pa rin ang status. Yeah.
Illegitimate.
Ah, legitimate pa.
Aha. So lahat sila, ganun. Kung
Eh, anong tawag sa second wife mo? Ah, ano, halimbawa, magkaka-girlfriend ka. Anong status ng girlfriend mo? Yung next woman mo?
girlfriend.
Girlfriend. Hindi mistress.
Kasi hindi siya married eh. The girlfriend.
Oo.
Yun.
Kaya nga nagkakaano eh, may konting kailangan linawin dito.
Hindi siya kabit, oo. Yeah.
That's why hintayin natin yung statement ng family ni Francis M. Kung ano ba talaga ang status because right now, up to right now, tahimik sila.
Yes, that's true. Yeah. Tahimik pa.
Hindi sila nagsasalita.
Why we are discussing this because many find themselves in the same situation, 'di ba, attorney?
Oo. May ganito.
Tama.
Na
Oo.
Tama.
nagkarelasyon sila pero either girl or guy previously married to a girl and a guy, or a guy in another country. So na hindi na divorce. So what happens now to the status of either the man or the woman in that second marriage?
Yeah. Oo.
Kasi kung single pala si guy, ibig sabihin yung kanyang love at that time, kasi girlfriend, hindi kabit.
Oo. Oo.
Girlfriend.
Oo.
Tama?
Girlfriend.
Oh, see?
Oo.
Girlfriend.
So sa mga, yun nga, yung mga netizens na quick to judge at nagbabrand na agad, nagtatag na agad na kabit, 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 let's be sensitive also dahil hindi naman pala kabit, di ba?
Ah, aha. Oo. Oo. Tama, tama. Kaya nga gusto nating marinig din yung panig.
Girlfriend. Oo.
Ano ba talaga yung panig dito ng pamilya ni Pia, no?
But they want, yeah, that's true.
Para once and for all, di ba, mailatag natin na maayos kung ano ba talaga ang ano.
Oo. But we respect that they want to remain silent.
So, oo. Oo. Pero nasa sa kanila yon, no?
Oo. Yes.
Nasa kanila.